So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So kung bago pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe, and pindutin mo yung notification bell at kalimbangin mo yung all para ma-notify ka sa may bago tayong upload na video. So ang gagawin natin ngayon is Yamaha Mio. So mapapansin nyo, ang problema nito, bago yung block pero may lumalabas na usok sa breather. So ano ba yung breather? Yan yung pinakasingawan ng makina. Pero bago ang lahat, syempre intro muna tayo.
What's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo. So, may binaklas tayong Mio Sporty kasi yung usok lumalabas sa breather. Pero kapalit lang ng ano nito, kapapalit pa lang ng block, naka 59. So makikita nyo naman, bago pa yan. Problema niya, yung usok lumalabas sa breather. So ang naging problema nito, pakita ko sa inyo kung ano yung naging problema kasi nga sobrang lakas ng usok. So mapapansin nyo naman, okay naman tong ring, okay yung piston ring kasi 2 buwan pa nga lang itong napapalitan. So sinukat ko naman siya. So okay pa yung clearance. So naging problema talaga niya dito sa ano natin, sa ginagawa is yung gasket. So kita nyo dito dumadaan, oh. So dapat kasi pagta-top overhaul tayo, lalo pagpapalit tayo ng block, check natin maigi kasi baka naman may bengkong na kaunti, ilapat natin sa salamin. Yan. Tsaka syempre pinaka-importante dito yung gasket. So papakita ko sa inyo yung gasket. So makikita nyo tong gasket. Oh. Yan. So ito yung nangyari. Kaya yung usok lumalabas sa breather ng makina. So at isa pa, binuksan natin, baluktot din yung valve, yung intake valve. So tumukod kasi kaya bumaluktot. So mamaya palitan natin yan. Papakita ko sa inyo na wala na yung usok.
So ito, ihahasain natin ito sa salamin. Lalagyan natin ng liha yan para maayos natin.
So yun na nga mga tol, nabuo na natin. So check natin yan. So yan na yung ginawa natin. So tapos na siya. So mabilis na siyang mag-start kasi dati mahirap pa na rin to at yung usok lumalabas sa briter. So ngayon okay na siya. So yan, maiksi lang video natin, hanggang dito na lang. Yan, maraming maraming salamat sa panonood.